Mm-hmm.
Inianunsyo ngayon ng Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na sisimulan na nila ang pagbebenta ng twenty pesos kada kilo ng bigas.
Good job. Good job yan, idol.
Si Tiu Laurel ay kasama ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Cebu City ngayong araw.
Mm-hmm. Uh-huh.
Dinaluhan ng Pangulo ang isang closed-door meeting kasama ang labing dalawang Visayas Governor sa Cebu Provincial Capital ngayong araw. Ayon kay Laurel, gagawin
Yun. So, ito mga idol, uh, base sa balita, uumpisahan na sa Visayas region ang pagbebenta ng bigas na tag twenty pesos. Tama? Sa isang kilo is twenty pesos. Pero ito ang uh, isa sa mga katanungan ko. Sino ba namang ayaw sa ganyan? Kasi isa yan sa pangako ni President Bongbong Marcos nung kapana- panahon ng kampanya na hanggat maaari, kung pwede, maibaba hanggang twenty pesos per kilo ng ating bigas. Pero ang tanong, ah, kanino galing ang bigas na ito? May tubo pa ba ang uh, pinagkukunan nito? Kasi twenty pesos eh. Magkano na lang bili ng palay nun? 'Di ba? Pero siyempre magiging masaya tayo dyan. Pero ito yung isa sa mga katanungan ko. Una, ah, may limitasyon ba ang pagbili ng bigas na yan? Halimbawa, kasi 'di ba ganyan naman dati talaga kapag bibili ka ng ganyang klase mga bigas, yung mga galing sa gobyerno, is may limit. Isang tao, isang pamilya, isang uh, limang kilo lang. So ito kaya, may limit kaya siya? Magiging uh, limang kilo lang kaya per tao kada bili? Pangalawa, gagawin ba itong nationwide? Pang buong Pilipinas na ba ito? Or uh, may certain area lang na doon lang pwede magbenta ng bigas? Pangatlo, ito ba ay magiging available sa mga tindahan, sa mga grocery store, or parang meron lang silang isang establishment na doon ka lang pwede bumili? Pang-apat, anong lasa at anong klaseng bigas ito? Anong lasa ito? Uh, hindi ba siya, alam niyo na, di ba? So, dapat uh, matuwa din tayo dito. Pero siyempre, may mga katanungan din tayo. I'm sure kayo din, may katanungan din kayo. Kaya nakakahanga din ang ganitong ginawa ng ating gobyerno na isa-isa niyang tinutupad yung pangako niya na twenty pesos per kilo ang bigas. Di ba? Kaya palakpakan. So kayo, anong masasabi niyo? Approve or